Topic natin, paano maalis ang chronic pain. Yung laging may masakit sa katawan, kung pwede nga walang gamot. Paano malulunasan to? Lahat merong sakit. Ako dati dito, low back, ngayon mid back, minsan sa kamay, minsan sa leeg. Napakahirap nito. Parang mai-stress ka masyado sa sakit, diba? Kahit nagpatingin ka sa maraming doktor, maraming therapist, minsan ang hirap-hirap gamutin. Ano ang mga causes nito? Maraming dahilan ba't may low back pain. Marami may low back pain. Yung iba arthritis, ang masakit tuhod. Merong fibromyalgia, buong katawan masakit, may nerve damage. Pwede naipit yung nerve sa leeg, sa likod, sa kamay. Merong mga autoimmune disease, pwede rin mga <clears throat> lupus, multiple sclerosis. Merong iba, chronic headache, yung mga may cancer, lagi may chronic pain. Pwede may injury, nahulog, natumba, tapos lagi nang masakit. Pwedeng bagong opera, naoperahan, tapos ilang taon masakit pa rin. Endometriosis, masakit pa rin yan. Chronic fatigue syndrome, at iba pang yung mga inflammatory na arthritis, mga rheumatoid arthritis. So, bukod sa, ako po isang internist at cardiologist, bukod sa medical na ituturo ko sa inyo, yung chronic pain kasi parang nakaka-stress siya sa mental health talaga eh. Minsan, possible din na yung emotion natin nagpapalala. Kay doktor tayo, gusto natin kompleto eh. Kompletong medicine. Yung sobrang init ng ulo, anger, negative emotion, mas naha-high blood, mas naha-heart attack. Yung laging masama ang loob, di ba? Laging may inis, pwede magka-autoimmune disorder, rheumatoid arthritis, mga psoriasis. Yung mga may nervyos, may depression, laging makulo ang tiyan, laging may palpitation, mitral valve prolapse. Laging may galit sa ibang tao, may kaaway, tension headache, migraine, chronic back pain. So, meron din connection. Kaya magbibigay din tayo ng tips paano papakalmahin yung utak. Kasi mas kalmado yung utak, mas bawas yung pain. Lalo na kung ilang taon na kayo nagsasuffer. Masakit katawan, joint pain, stiffness, minsan parang nanginginig, nangingimay, parang may langgam na gumagapang, parang sa nerve, hindi ka na makatulog, malungkot ka na, hindi ka makafocus. Yan ang mga sintomas ng chronic pain. Ayan, no, iba't ibang parte ng katawan. <clears throat> Pwedeng, ang pinaka-common, likod. Merong leeg, merong tennis elbow, meron dito sa batok, merong carpal tunnel, merong buong spine lang, meron dito lang sa gitna, merong shoulder pain. Iba't ibang klaseng mga sakit sa iba't ibang klaseng causes.
Siyempre, pag ganitong pain, papacheck tayo sa doktor, di ba? The usual, nagpa-check ka, may bali ba, walang bali. Pero despite that, meron tayong magagawa. Ito yung pinaka-home remedy natin. Pwedeng hot and cold therapy, hot compress, cold compress para mabawasan yung sakit. Dahan-dahan stretching and exercise. Kasi kung meron ka nang pain, masakit na yung katawan mo, tapos binibaby mo pa masyado, hindi ka gumagalaw, lalo ka manghihina. Pag lumiit yung muscle natin, di na makarga yung katawan, lalong sasakit, lalong mai-sprain yan, mas mahirap. So, gentle exercise and stretching pa rin. Dapat proper ang posture, okay? Pag mali ang posture, yan problema ko sa kaka-computer. Dapat diretso lang, tapos dito, ayan oh, yung leeg natin nakaganyan lagi eh. Kaya lahat tayo forward head eh, lahat na kuba eh. Kaya two fingers dito, ito, chin tuck. Chini-chin tuck lagi. Yan. Tapos yung likod dapat diretso. Dapat rubber shoes. Stable yung rubber shoes natin para hindi matumba. Sinabi ko nga walang gamot, pero papakita ko rin yung mga options ng over-the-counter mamaya. Pagtulog, napakahalaga ang tulog, kompleto tulog. Tapos, since masakit katawan mo, dapat yung kama, maganda yung mattress. <clears throat> Kasi kung masakit ang mattress, matigas o sobra lambot o sobra tigas, lalong sasakit ang likod. Ang masahe, malaking tulong. Massage. Okay, depende. I think dito sa Pilipinas, meron mga bulag, magaling mag-massage. Pero dapat, ito kasi hiyang talaga eh. Merong magaling, merong hindi magaling, merong iba nagkakamali, lalo na i-injure. Dapat lang, kung ano man massage nyo, dapat suwabe lang. Minsan pupunta ako sa probinsya, nagpapamassage ako. Dapat suwabe lang, walang biglaan. Okay, pag binigla mo, in-stretch, dati napunta ako sa isang probinsya, na-stretch ako bigla, parang napunit yung ano ko eh, dito sa Achilles eh, napunit yung muscle konti. Like yung ginaganyan-ganyan, ginaganon-ganon, wala pong ganon. Dahan-dahan lang ha, walang biglaang movements. Tapos sabihin mo, wag yung sobra lakas, yung tamang-tama lang. So dapat marunong to. Stress reduction, napakahalaga. Merong mga physical therapy, mga stretching, merong mga pag pumunta ka sa PT, sa rehab, may ultrasound, may TENS kung muscle pain. Merong iba parang acupuncture, dry needling, may hot compress, may cold compress, may massage. Maraming options dyan.
Pag sa back pain, kung kaya mo pa, pag medyo okay-okay ka, maganda tong mga stretch na to. Hindi to everyday, siguro every other day at dahan-dahan lang. Itong mga hamstring stretch. Ito masarap to eh. Ito core abdominal stretch, pero hindi lahat kaya. Yung binibend mo yung sarili mo, one side, dahan-dahan yan. Ito, child's pose o parang Arab pose dati ang tawag niyan eh. Medyo mahirap yan. Tsaka to, single knee to chest to, knee to chest. Yan. Kahit papano, luluwag, luluwag. Kahit nga nakaupo eh, yung ganitong paikot-ikot, meron din yan para dito sa waist eh. Diba? Hindi maganda matagal nakaupo, hindi rin maganda matagal nakatayo. Dapat paiba-ibang position. Tapos relax. Hindi ko gaano pinapayo to, pero yung ibang ginagawa nga, bahala na yung chronic pain, iinom na lang ng pain reliever, mefenamic acid, ibuprofen, kung ano-ano pa. Pero sa akin, kung kaya, wala, mas maganda. Kasi itong mga pain relievers na sinasabi ko, pwede masira ang tiyan, ma-ulcer, pwede ma-high blood, pwede ma-kidney failure, pwede ma-dialysis. So, meron siyang danger kung marami. Kahit nga konti, depende. Kaya siguro kung talagang masakit na masakit. Ito pa mas okay, topical. Yung mga pamahid, yung pampainit, di ba? O yung iba nilalagay sa likod, yung mga pampainit, pwede lang yon. Mga topical. Kung pain reliever, nandito lang sa mga pamahid, sa cream, mas okay pa. Kasi sa skin, mas konti na-absorb eh. Yung iba nga, umaabot pa sa antidepressant, anticonvulsant, meron pang opioids pag sobra sakit. Pero ayaw naman natin ma-addict dito sa ibang mga gamot. So, itong mga gamot, option lang, pero yung doctor nyo lang magpre-prescribe. Mas gusto ko tong natural remedy na exercise at tamang position. Okay? Pero depende rin siyempre sa cause. Kung ang cause nito, lupus, o psoriasis, o ibang mga rheumatoid arthritis, papacheck din tayo sa doktor. Diba? Pag sa spine, baka ipacheck nyo sa ortho, baka may kailangan ayusin. Pag arthritis, sa osteoarthritis, wala tayong magagawa eh. Diet din, magpapapayat. Okay, mas mataba, mas hindi okay. Tigil sigarilyo, tigil alak, hindi rin maganda yan. Stay hydrated, maraming maraming tubig inumin. Maraming tubig para yung mga joints mo may fluid para maganda yung galaw ng joints natin. Good posture, healthy diet, stay active, tigil sigarilyo, tigil alak, tapos pace yourself lang, pacing. Huwag sobrang pagod, tamang-tama lang. Tapos, engage in hobbies. Dapat mag-enjoy ka pa rin. Pagkain.
Siyempre, ayaw mo ng mga fast food, high sugar, high caffeine, processed foods. Kasi ito yung mga pro-inflammatory foods. More pamamaga sa katawan. Ito yung anti-inflammatory. Pag anti-inflammatory, maganda yan sa mga lupus, rheumatoid arthritis. Hindi siya 100% proven, pero common sense eh. Siyempre ito, luya, luyang dilaw, luya. Okay. Ito, sili, depende lang sa'yo. Green leafy vegetables. Pineapple, may bromelain. Ito, garlic, di ba? Maganda ang garlic, anti-inflammatory, antibacterial. Turmeric, oatmeal, peppermint, ano pa ba? Luya, ginger. Ito sa pag-aaral, tubig, di ba? Maraming tubig, hydrated, blueberries. Kaya lang, mahal ang blueberries. Strawberry na lang kung walang blueberry. Isda, may omega-3 fatty acids, anti-inflammatory din yan. Yogurt, kung may problema sa tiyan. Luya, cherry, wala tayong cherry, pero maganda. Ang ayaw natin, prito, mamantika, puro oily, puro white bread, tataas ang sugar, puro delata, puro soft drinks. Lahat kasi ito nakaka-overweight eh. So pag mas overweight, mas tagtag yung katawan. Pag overweight, sasakit likod mo. Kasi malaki yung tiyan eh. Nahihirapan yung tiyan. Okay? Dito sa chronic pain syndrome, meron din tayo, dahil nga na-stress ka sobrang sakit, umiinit ang ulo mo. Yan, helpless ka. Hindi ka makatulog. Hindi ka makatulog. Ayan, no? Hindi ka na makaisip lalo. Iniisip mo na lang magkakasakit ka. So, wala pang pain, ine-expect mo na ng utak mo magkaka-pain ka dahil ninenervyos ka, more anxiety, hindi ka gagalaw, lalo ka magkaka-pain. Ikot ka ng ikot kasi natakot ka na eh. Hindi ka pa gumagalaw, takot ka na. So, ano yung mga spiritual technique? Okay? Kahit doktor tayo, dapat kompleto gamutan. Kung kayo mas kalmado, mas hindi galit sa mundo, mas hindi nagbabash, may chronic pain na tayo, wag na tayo manira ng kapwa, wag na tayo magchismis, more forgiving, more respectful, more caring. Kasi itong mga good emotions, nagbibigay ng endorphin yan. May sariling happy hormones. Kung mabait ka, committed ka, focus ka, mabait ka sa ibang tao. Ayan o, nagdadasal, tumutulong sa kapwa, mabait sa mga maliliit na bagay, respectful ka sa ibang tao, mas masaya ka. Kahit yung sakit ng katawan mo, Mawawala eh. Kasi happy ka eh. Meron ka natulungan eh. Ito, last slide natin, 10 pwede mong sabihin sa sarili mo. My pain does not define me. Mawawala yan. In control tayo. Patient tayo. Maraming tao tutulong sa akin. Strong and stable every day. Lumalakas ako. I deserve to be healthy and happy. Wala akong negative thoughts and every day, palakas ako ng palakas. Okay? Sana po nakatulong to para sa may chronic pain. Siyempre, magpapacheck up din sa doktor. Pero basically, minsan tayo pa rin mag-i-struggle sa ganitong issue. Salamat po.